Mga kapatid, ano ho, ito'y ating pag-usapan po lamang at hingian po ng panig ang committee chairman po sa Kamara, sa Committee on Basic Education. Dito nga po sa ngayon, may mga nagpapanukala na wag na maghintay ng transition.
Hmm. Oo.
Dahil nga po sa ngayon, ang tindi nga ng init at marami na pong suspension at naapektuhan nga po yung pag-aaral ng mga bata.
Oh. Yes. Hmm.
At ang panukala ng iba, eh, by next year, balik na tayo doon sa ating dati na nakagawian.
Madaliin na, oo. Wag nang antayin yung 2026.
Opo, sabi nga 2027 daw eh. Opo, sige. So ito ho ngayon si Congressman Roman Romulo, ang chairperson po ng Committee on Basic Education. Magandang umaga po, Congressman.
Yes, magandang umaga, Sir Ted, Ma'am DJ, magandang umaga po sa ating lahat na nakikinig, nanonood po.
At salamat po muli sa panahon, Congressman. Ano po ang inyong reaksyon doon po sa panukala ng iba na dahil nga po sa matindi ngayong init at naaapektuhan po ang pag-aaral ng mga bata, bumalik na ho tayo kaagad by next year doon po sa ating dating school year na calendar?
Yes, tama 'yon, Sir Ted, gusto nating lahat may continuity of learning. Nangyayari ngayon ay paputol-putol. Alam rin natin ang totoo, hindi naman talaga as effective ang online o modules compared to yung face-to-face. Pero ang issue po dyan talaga ay kailangan pumayag po una-una yung mga magulang. Pangalawa, dapat mag-agree rin po yung mga guro kasi kakain po ito dun sa tinatawag na proportional leave po nila na under the Civil Service Commission. Kakain po yan eh. Kasi under the rules po, hindi po katulad ng pangkaraniwan na government employee. Di ba yung pangkaraniwan na government employee, ang trabaho po niya, tuloy-tuloy po yan sa totoo, 12 months. Kaya binibigyan siya ng 15 days sick leave, 15 days na leave. So na may pay siya pagka nag-leave siya doon sa 30 days na yon. Pero sa guro po, iba po kasi yung yung nature ng pagtuturo. Ang klase po natin, nakasaad naman po talaga ay 180 to 220 calendar days. So more or less, may 2 months po eh. May 2 months or a little more than 2 months na yan po yung parang wala talagang klase. Di ba? Kasi may summer break talaga, whether yung current academic calendar or hindi. Kaya under the civil service rules, kahit walang klase, ay dito naman po nilalagay yung parang effectively po, no, yung leave with pay. Diyan po napapasok yan. Pero ang tawag nila yung proportional vacation pay. So pagka adjust natin po, kakain po yun eh dun sa entitled na leave ng mga teachers.
Opo, opo. Oo. So, theory.
Kailangan pumayag po sila, pero of course po para pumayag din sila, kailangan may kaakibat yun na compensation.
<laughs> Oo.
So ang mangyayari po talaga dyan ay kailangan magkasundo, kailangan talaga konsultasyon ang mangyayari dyan. Kaya siguro based sa consultations na lumalabas ngayon, ay gano'n na nangyari, naging staggered siya. Pero sa totoo, Sir Ted, ano, ang tingin ko naman lahat tayo agree, gusto natin may continuity of learning. Gusto natin dire-diretso, hindi talaga nangyayari ngayon dahil putol-putol, dahil sa init ng panahon. Pero of course po, we have to contend with certain issues katulad yung pagkain po nung it will eat up po dun sa ano eh, dun sa leaves na under the civil service rules ay binigay po natin sa ating mga teacher kasi wala naman talagang may summer break talaga ang mga estudyante.
Opo, at saka ganun din po sa mga estudyante kasi kung ang bakasyon ay May 31 sa public school, pasok ka kaagad ng June, ano, i-exceed din po yung bakasyon.
Correct.
So, naunawaan po namin na kakain talaga ito ng panahon sa transition bago bumalik doon sa ating pong una pong calendar. Ano pong aming asahan sa inyong komite? Kayo may magpapatawag dito ng hearing para sa sinasabing konsultasyon? Baka naman pumayag ang ilang mga guro o kaya po naman maging mga magulang at mapag-usapan po ito.
Totoo yan, Sir Ted. Last year pa po kami nag-hearing tungkol dito. Hindi naman tuwing committee meeting, ano, pero nagsischedule po kami. At recently po, I think nung February lang po, nagkaroon din kami ng committee meeting tungkol sa bagay na ito. At dito po namin nalaman sa Department of Education na natapos na po nila sa totoo lang ano, yung consultations nila. Ang sabi nila sa amin, hindi ko maalala, baka February po yun, ano, ang huli na lang na sektor na ikokonsulto nila ay yung mga superintendents po nila. Tapos na sila sa pagkonsulta sa teachers at sa mga magulang. At ito yung napagkasunduan na staggered na pagbalik. But again po, no, Sir Ted, ako naniniwala ako na, again, gawin muna natin to dahil mag-end tayo ng academic calendar ngayon, end of May. So tama po yun, mental wellness rin po ng kabataan natin. Importante magka-break sila. During this break po, maganda rin po na, again po, no, tuloy-tuloy dapat ang consultation sa mga magulang at yun ang sabihin natin sa DepEd, sa mga magulang at sa mga teacher. Kasi sa totoo, pwedeng hindi naman po cast in stone niya na sabihin natin na 3 years para makabalik. Kasi nakikita po ng lahat ngayon na talagang putol-putol po yung klase. So hindi rin po maganda yun for quality of education eh. Pero hindi rin natin pwede masakripisyo naman po yung kalusugan ng bata at yung mga teachers. Pero again po, that is why tingin ko continuing dapat ito. Pero in fairness po, nagkaroon po ng consultations yan. Kaya lumabas po itong staggered nila.
Opo, opo. Yung nga po, no. So, ang kanila pong target nga para nalatag na itong mga concern na binanggit ni Congressman ay sa school year June ng 2026-2027. Sa inyo ho bang palagay, despite nga dito sa mga konsultasyon, pwedeng, ano pa rin, <clears throat> pwede pa rin mapaaga ng isang taon, 2025-2026?
Tingin ko kaya pa rin yan, Sir Ted, as long as tuloy-tuloy, ano po, ano? Again, dapat pagka-break po natin, tuloy-tuloy pa rin ang konsultasyon sa teachers because kahit ang teachers po, apektado ngayon. Eh, kita rin po natin, hirap rin silang magturo. Kasi <laughs> unang-una, hindi naman talaga climate resilient rin talaga yung mga school buildings natin. Eh, no? So, yun pa lang, alam rin natin na nahirapan rin. Kung ang estudyante po may discomfort, meron rin po, especially sa mga guro natin, lalo na po, pagka nagtuturo ka sa fourth floor o sa fifth floor, wala namang elevators lahat ng mga paaralan natin. So, lalakarin mo po yan, paakyat. So, makikita po natin, tama kayo, Sir Ted, ngayon ito yung napagkasunduan. Pero hindi ibig sabihin na hindi pwedeng tuloy-tuloy na pag-uusap para ma-adjust pa at mapabilis kahit ng one more year.
Okay, sige. May tanong lang po si Chacha. Gocha.
Yes, yes po, Congressman.
Yes, ma'am.
Bilang po nga chair ng Senate Committee on Basic Education, I'm sorry, Congressional, bukod po dun sa, dahil hindi na nga natin mapipilit agad-agad na ngayong taon, ano, kagaya ng sinasabi ng ilang grupo, tulad po ng Teachers Dignity Coalition, na ngayong taon na ibalik yung pagsisimula ng klase sa June, meron pa po bang ibang po pwedeng gawin para makapag-meet halfway ang mga estudyante at mga teachers, maging yung ilang kawani po ng DepEd, para hindi masyadong mag-suffer yung pag-aaral nitong mga bata?
Congress, Congressional.
Kasi nga ang sinasabi, hindi daw talaga effective din yung asynchronous for some students.
Ma'am DJ Chacha, totoo po yan. Definitely po yung online or kaya yung module delivery, hindi po talaga as effective as face-to-face. Paano po natin ma-adjust yan? Isa po na sinasabi din po natin talaga sa DepEd, alam po ninyo meron silang tinatawag na matatag curriculum. Sa matatag curriculum po, binaba po nila yung number, hindi pero yung subjects mismo, binawasan po nila yan sa mga subjects na foundational talaga. Eh, ang question po namin lagi dyan, ako po, baka ako lang pala ng question, ang tinatanong ko lagi dyan, bakit hindi natin mailatag ng buong bansa? Kasi po pag binawasan natin yung subjects na yan, yung hours po spent in the classroom, ay kahit papaano makaka-focus tayo, mababawasan, dun po tayo makakatutok dun sa foundational subjects katulad ng reading, reading comprehension, mathematics, age-appropriate, at syempre po yung sciences. Yan po talaga ang kailangan natin kasi pagdating po sa adjustment ng academic calendar, sa totoo po, no, in fairness naman, talagang nagkakadiskusyonan dyan. Even si Sir Benjo, party po niyan. Even ang ACT Party List, party rin po nung mga konsultasyon na yan. Pati sa committees po na nandoon sila, narinig ko po na kukonsulta po sila tungkol sa bagay na yan. Kaya pagdating po dito talagang it will be by agreement talaga kung ano yung maaring ma-compensate ng gobyerno para mas mapabilis. Pero other than that, siguro po panahon na na ilatag po, yung maganda po naman yung matatag, yung curriculum po na yan, nabawasan natin ang subjects to the most essential talaga po na subjects. Ang batang Pilipino po matalino eh. Ang duty po natin, bigyan sila ng foundational skills. Matuto magbasa at naintindihan yung binabasa. Hindi po yung lahat na lang ay gusto natin ituro sa kanila. Ang nangyayari po dyan, nakakalimutan, hindi po natin nafofokusan yung essential, yung reading comprehension, mathematics, at sciences. Eh yun ang po yung pinaka-importante. Mag-focus muna tayo dyan habang ina-adjust natin yung academic calendar. At tingin ko, makakatulong po yan kasi talagang yan ang kailangan po natin.
Mm.
Yan lang naman po eh. Ang bata po, matalino eh.
Mm, mm, mm.
Kahit sa bahay po yan. Ang teknolohiya, Ma'am DJ, lagi nilang dami nagkriticize sa teknolohiya, sa Wi-Fi. Eh kaya naman po nagagamit yan sa hindi tama kasi alam naman natin ang totoo.
Oo.
Ang resulta po, whether national or international assessment exams, ang reading comprehension natin mababa.
Mm.
Eh kung mababa ang reading comprehension po ninyo, may computer sa harapan mo, ano ang pinakamadaling gawin dyan? Eh di games. Eh hindi ba dapat gamitin natin ang tama ang computers?
Mm.
Magamit natin may reading comprehension, so doon tayo mag-focus.
Mm. So mas feasible po yan ano kaysa i-move agad yung school calendar. So, yung sinasabi niyo po na pag yung matatag curriculum, possible yan this school year?
Lagi ko pong hinihikayat ng DepEd kasi sila naman po ang nag-introduce niyan in fairness, na binawasan nila ang subjects to the foundational subjects.
Dedesisyon. Mm. Mm.
Ang tanong ko lang, bakit parang laging pilot ang ginagawa natin?
Mm.
Ang sinabi nila, hinahanda nila yung mga textbooks. Hinahanda raw po nila yung training ng teachers. Pero ang tanong ko po dyan, eh kung dati nga 6, 7, 8, or 9 subjects tayo, binawasan mo po yun, eh hindi ba dapat kung binawasan mo yun to 5 subjects, meron ka ng enough textbooks for that? Eh, mas mahirapan pa tayo doon sa 6, 7, 8, 9 subjects. Parang ano eh, hindi, parang common sense lang yung ginagamit ko. Baka mali rin po ako, pero common sense, kung babawasan ng subjects, obviously kasama na yun sa dating subjects. So, dapat meron na tayong, handa na tayo dyan.
Alright, Congressman, kami po'y makikibalita sa inyo. Kailan ba ang balik na inyong sesyon at committee hearings, particularly po dito po sa binabalak nyo na series of consultation pa din sa usapin po ng school calendar?
Yes, sa totoo, Sir Ted, ano, yung formal na session, mag-uumpisa yan end of the month ulit. Pero ngayon po, meron tayong EDCOM 2 na patuloy po yung pagmi-meeting po ng technical working groups ng EDCOM 2 at yung mga panels po niya. Kasi siya naman ang magsasuggest sa mga mambabatas sa executive department ng mga polisiya. Yun po, ongoing yun. Hindi po humihinto yun. Weekly po may meetings talaga yung EDCOM 2.
Okay, sige po. So salamat po na marami at Congressman, makikibalita po kami kung meron kayong mga anuman pong dapat nating malaman, eh wag ho kayo mag-atubili din po na sabihan po kami sa aming programa.
Thank you very much po, Sir Ted, Ma'am DJ. Maraming maraming salamat.
Salamat po at maligayang bati sa lahat ng mga bayani ng bayan. Mga bayani po tulad nga po nitong mga nagsusulong para po sa karapatan ng ating mga estudyante at mga guro at mga bayani din po mismo ng mga guro ng mga pampublikong paaralan, lalo na mabuhay.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.